Mga idol, ah, na-pick up ko na yung ano, Army Navy, no? At ngayon papunta ako sa Matalino. Matalino pala deliver na ito. Ngayon, ah, medyo palubat na rin yung GoPro natin at hindi ko pala na-charge lahat ng baterya na dala-dala ko. Akala ko hindi lobat eh, no? Ngayon, ah, nandito ako sa ano, U P Techno Hub at ngayon papunta ako ng Matalino para i-drop off natin tong Army Navy, no? Tara mga lods, samahan nyo ako. Napakasarap bumiyahe ngayon sa Commonwealth dahil it's a Sunday, no? Ah, walang traffic, walang aberya siguro din dito, di ba? Ayan. Ah, shoutout din pala tayo lahat, no? Lahat ng Ride and Shine P H, no? Family, ah, lahat ng pamilya ng Ride and Shine P H, no? Shoutout. Shoutout po sa inyong lahat. Di ko na kayo isa-isahin dahil marami po talaga tayo, no? At, at shoutout din sa lahat ng Tyronians, no? Mga Brad Tol. Ah, lagi po tayo mag-ingat, long live lagi, no? Ah, at shoutout din lahat ng followers natin, no? Followers. Maraming maraming salamat sa inyo, no? Sa pagsuporta sa akin. Hindi kayo nagsawa kahit wala tayong upload, no? Hindi kayo umaalis dyan para sa akin, eh, no? Maraming maraming salamat. Soon, ah, tayo, tayo ay mag, ano, ah, mm-hmm. Binalik tayo dito, ano? Pero okay lang yun. Hindi naman nawawala ng booking dito, eh. Huwag lang tayo makarating ng Cubao. Pag mga Cubao na yung mga drop off, yun ang pinakaayaw ko sa lahat, eh.
Kahit although ah, hindi naman matraffic ngayon, pero talagang ayaw ko sa mga ganun eh. Mga kubaw-kubaw. Ito yata yun. Tawagan natin, napakainit pa naman. Dito tayo silong. Ayan, peace.